Tapos madaling araw ka na dadating?
Pwede ba tumigil ka ng kakadadak? Sakit ang ulo ko.
Alam mo kung ganyan pinapakita mo, lumayas ka dito. Lumayas ka na dito sa bahay natin.
Bahay ko rin to, kaya may karapatan ako sa bahay na to.
Pwes mas may karapatan ako.
Porkit ina ka, ama ako ng tahanan, wala kang karapatan.
Oo. Ako ang nag-aalaga sa ating mga anak, hindi ikaw.
Ako nagpapakahirap at sa lahat ng tinutustos niyo, ako nagbibigay.
Tignan mo nga yung ginagawa mo. Kung ikaw nagpapakahirap, bakit ka lasing na lasing?
Pwede ba nagre-relax ako eh?
Humarap ka nga sa akin. Pag kinakausap kita, humarap ka sa akin.
Masakit ulo ko. Unti na lang, baka masapak na kita.
Sige, gawin mo.
Ay, sa gulo ng kitid talaga ng utak ko.
Lumayas ka nga dito. Lumayas ka dito.
Ano ba?
Lumayas ka dito!
Lumayas.
Lumayas ka dito! Lumayas ka!
Ay!
Alis! Huwag kang babalik dito! Alis! Alis! Alis!
Lalayas!
Lumayas ka talaga! Huwag kang magpapakita dito ah!
Buhay.
Huwag kong makikita yung pagmumukha mo dito!
Ako din, hindi hindi ko na makikita ang pagmumukha mo dahil sawa na ako sa'yo.
Sige, kaya umalis ka na ngayon. Umalis ka na.
Laya na rin ako sa demonyo ng sakit.
Hello, Lia?
Oh, Kyla. Kumusta na nga pala yung ano ko? Trabaho ko dyan sa Canada.
May magandang balita ako sa'yo. Nakakuha ka na ng trabaho sa Canada. Pwede ka na pumunta doon.
Talaga? Naku, maraming salamat. Salamat talaga.
Nakabook na yung ticket mo. Pwede ka na mamayang umaga. Bigay ko na lang sa'yo. Sige. Bye.
Sige, bye-bye.
Mama, mama, bakit may dala kang maleta? Anak, ito yung mga pagkain natin. Huwag kayong mag-alala para hindi kayo magugutom, mama. Pagkain! Pagkain! Gusto ko ng pagkain! Oo, sige mga anak. Mag-ano muna tayo. Maglaro muna kayo at dito muna ako. Sorry mga anak. Ngunit kailangan ko itong gawin upang maahon tayo sa hirap. Kailangan ko lumayo sa inyo upang mas mapabuti ang ating buhay.
Tragic niyan eh, no? Bigla ka na lang laya.
Pagod na ako. Nasaan na ba? Hindi ko alam, ate. Paano na tayo? Hindi ko talaga alam. Ikaw, hanap pa tayo.